Ayan guys, tapos na yung ating rest day. Trabaho na naman tayo. Sasabit na naman tayo mga gagamboy na panggabi.
Kahit gaano kataas, aakyat pa rin ako.
Okay, ingat.
Para sa pangarap, di susuko eh.
Ha bro, sabit ka na? Okay.
Araw-araw sa taas ng gusali, bitbit ang dasal, puso't lakas muli.
Okay bro, ingat.
Bye-bye, kabayan.
Bye-bye.
Habang hangin ang kalaban, ngiti ang sandata.
Ano ba na dyan dong? Okay.
Kahit mapagod, tuloy lang para sa pamilya. Bawat pawis, bawat hakbang, may pangarap na nilalakbay.
Sige. Ingat.
Di ako titigil, di ako susuko para sa kanila.
Ikaw bro, diyan ka naman.
Lalaban ako.
Okay.
Kagala mo to, bawat kwento ng buhay ko. Sa bawat talon, sa bawat
Okay bro.
Guys, baba na kami.
Ingat, ingat.
pag-akyat ko. Pagod man minsan, puso'y
Ingat lagi tayo sa pagbaba guys, lalo pang gabi na tayo.
Oh, ingat, ingat.
buo. Para sa pamilya, di ako susuko.
Okay, bye-bye.
Kagala mo to, tagumpay ay darating din.
Adiyan ka naman bro.
Laging tatandaan, laban lang kahit anong hangin.
Siyempre. Okay bro. Ingat sa pagbaba.
Hangga't may pangarap na gustong marating, tuloy ang laban kahit sa taas
Salamat.
Okay, bye-bye.
ng hangin.
Alright, bye. Teke. Okay, careful ha.
Lahat ng hirap di nasasayang,
Oh, careful.
Hi friends, how are you?
basta para sa kanila, di ako lalayo.
Fine, fine. Okay. Bye, bye, bye.
Pag dumilim man ang langit sa itaas, panalangin ko'y gabay niya ang ilaw sa daan.
So yan bye. Kiyal eh. Okay. Careful ha. Careful.
Bawat galaw, bawat oras, may halagang di matutumbasan.
Okay.
Para sa pamilya, puso'y buo, bawat hakbang alay sa inyo.
Bye. <laughs> Okay, careful gutom ha.
Kagala mo to, bawat kwento ng buhay ko. Sa bawat talon, sa bawat pag-akyat ko.
Bye.
Pagod man minsan, puso'y buo.
Marami na ba kayong huli? <laughs>
Para sa pamilya, di ako susuko. Kagala mo to, tagumpay ay darating din.
Ayos ka lang dyan, bro. Ah, hagod na, oh.
Laging tatandaan, laban lang kahit anong hangin.
Mga malupitang hagod, oh. Yun, oh. Kuhang-kuha kahit madilim.
Hangga't may pangarap na gustong marating,
<laughs> Ah, bro. Ayos ka lang dyan.
tuloy ang laban kahit sa taas ng hangin.
Kitang-kita pag ang hagod kahit madilim. <laughs> Oo.
Sa taas ng mundo, ako'y nakatingala.
Wala sablay.
Hindi lang para sa akin, kundi para sa kanila.
Dito naman tayo sa ano, sa side na to. Dito tayo magsisilicone.
Pagod ay pansamantala, pero ang pangarap, yan ang tunay ginawa.
Andiyan naman yung mga kasama ko. May uh, taas pa na yon. Yan. Magkakaiba kami ng location eh. Dahil hindi kami nagkakapanapanabay.
Ganda mo to, bawat kwento ng buhay ko.
Yung iba eh, uh, ayun, nato sa may banta na yon.
Sa taas ng gusali, dala ang pangako hanggang matupad.
Iba't iba yung aming uh, location. So dito naman tayo. Ito yung ating uh, lalagyan ng silicone.
Hindi titigil para sa pamilya, puso'y matatag at buo.
Hanggang doon sa may uh, baba. Hanggang doon sa baba.
Kagala mo to, kwento ng tapang.
Baba pa ngayon. So ayun guys. Bye-bye muna. At tayo ay uh, magtatrabaho muna ulit.
Gagala mo to, tagumpay ay darating din. Sa bawat araw, may ngiti't dasal sa hangin. Hangga't may pag-asa, tuloy ang hakbang. Kagala mo to, kwento ng tapang. Kagala mo to, laban lang.